Inanunsyo ng Philippine Air Force, PAF, na isa sa tatlong Cessna C-208 EX Grand Caravan Surveillance Aircraft ang napilitang lumapag sa Mactan Cebu International Airport, matapos masunog ang makina nito ilang sandali matapos mag-take off mula sa hindi natukoy na lokasyon. Naganap ang insidente dakong alas 2:15 ng madaling araw, sinabi ni PAF spokesperson, Colonel Maria. Sinabi ni Consuelo Castillo sa isang pahayag. Ang sunog ng makina ang nagtulak sa mga piloto na gumawa ng emergency landing, idinagdag niya. Ang problema sa makina ay nagresulta sa matinding kahirapan sa pagmanyobra ng sasakyang panghimpapawid, ngunit sa kabila nito, nagawa ng mga piloto na mailapag ang sasakyang panghimpapawid, kasama ang lahat ng limang aircrew na nakasakay ng maayos at ligtas, sabi ni Castillo. Sinabi ng tagapagsalita ng PAF na isinasagawa ang masusing imbestigasyon sa insidente. Ang PAF ay nakatuon sa pagtiyak ng lubos na kaligtasan ng aming mga operasyon sa himpapawid, habang patuloy na sumusuporta sa mga pagsisikap sa seguridad at pag-unlad ng bansa, sabi ni Castillo. Ayon sa mga ulat mula sa Cebu City, 17 domestic at international flights sa Mactan Cebu International Airport ang naapektuhan. Ang PAF aircraft ay nag-emergency landing dahil sa engine trouble at na-stop. Isang advisory na inilabas ng Mactan Cebu International Airport Authority, MCIAA, 10 outbound domestic flights, 4 na inbound domestic flights, at 3 international flights ang naantala. Kinumpirma ni Edilith Maribojoc, Junior Manager ng Corporate Affairs ng GMR Megawide Cebu Airport Corp., sa media na nagpatupad ang pamunuan ng paliparan ng runway closure, matapos magsagawa ng emergency landing ang isang PAF plane. Ang eroplano ay iniulat na patungo sa Samar. Ang runway ay isinara, nang ang M-Plan 3 o full emergency ay na-activate, kaya sa mga oras na iyon ay teknikal na nagsimula ang mga pagkaantala, dahil ang sasakyang panghimpapawid ay hindi na pinayagang lumipad sa kanilang nakatakdang oras, sabi ni Maribojoc sa magkahalong Cebuano at English.